Mga kapuso, maraming nangyayaring aksidente sa daan pero hindi sa lahat ng pagkakataon kasalanan ng nakabangga. Minsan eh nasa right of way naman ang nakabangga pero siya pa rin ang may pananagutan. Naku, madaming makaka-relate dito. Attorney Gabby, good morning.
Wow, ang sakit. <laughs> Magandang umaga.
Oo nga, paano kung ang nakabangga ang nasa right of way at yung nabangga ang mali?
Well, of course, talagang kailangan suriin ang mga pangyayari. Baka naman merong ibang mga indicators ng pagpapabaya, no?
Oo.
Kailangan tingnan. Ngunit kung ang pag-uusapan ay ang isang tao ay may linabag na traffic regulation, kasu- katulad nga nito, no? Siya yung wala sa, siya yung wala sa posisyon.
Mhm.
Ah, pasok na pasok ito sa ilalim ng provisions ng batas natin, sa ilalim ng Article twenty-one eighty-five ng Civil Code na siyang nagsasabi na sa kawalan ng ebidensya to the contrary, may presumption kaagad na ang taong may kinocommit na traffic violation ang siyang pabaya at may kasalanan.
Okay.
So kung walang ebidensya para ipakita ang kabaligtaran nito, magiging ganap at hindi lamang presumption yan. At alam na natin ang ibig sabihin niyan, ang taong pabaya ay magkakaroon ng liabilidad sa taong kanyang nasaktan at sa property na kanyang nasira. At kung ang nasaktan ay ang taong pabaya, then wala na siyang dapat na hahabulin pa dahil ito naman ay malamang kasalanan niya.
Oo. Malinaw yon ha, wala nang habol yung nabangga kung siya naman yung nasa mali.
Kung siya yung nasa mali. And of course, di ba, usually kasi ang, ang rules natin, kailangan mo i-prove yung negligence ng kabilang party. Pero ito nga sa ilalim ng batas, if you're guilty of a traffic violation and there's an accident, bumabaliktad.
Yes.
Kailangan mong patunayan na hindi ka nagkulang sa, sa tamang diligence.
Yes. Na hindi ka nag-violate.
Correct.
Ah, oo.
Hindi, kunwari, kung nag-violate ka, kailangan sabihin mo na hindi ka negligent.
Ay!
Kailangan mo pakita na, na, na or baka pakita mo na kasalanan talaga nung, nung kabila pa rin.
Hindi ka pabaya.
So the burden shifts.
Ah, correct. So wala na pala talagang habol, no?
<laughs>
Kung, <laughs> kung nasa mali ka naman.
Well, oo, mas lalo na sa, yung actually yung pinakitang video na yan na napakasakit tingnan, actually may allegations pa na merong ano, hindi lang siya wala sa, mali sa right of way niya, eh mukhang meron ding, mukhang nakainom din.
<laughs> Yes. Mhm. Oo.
Okay? So mukhang lasing din yung nasaktan. So kailangan natin ipaalala sa mga tao na meron po tayong anti-drunk driving law na siyang dapat ay mahigpit na sinusundan ng mga tao at ng mga polis. So hindi lang natin alam kung yung mga polis actually, meron na silang required breathalyzer.
Mhm. Oy. Oo, dati kasi hinihingahan lang eh.
Actually, parang hindi... <laughs> Well, yun din.
Inaamoy-amoy lang.
Kaya nga nagkaroon ng sinasabi nila dyan sa incident na yan, kasi yung nag-respond on the scene, sabi, nakaamoy daw sila ng alcohol.
Oo.
So, dapat nag-conduct, kung wala silang breathalyzer, dapat ay nag-conduct din sila ng field sobriety test.
Mhm.
Otherwise, kailangan din, di ba, walang ebidensya na maipapakita sa korte to prove na isang tao ay guilty of drunk driving. Kasi Di ba merong level of intoxication required eh.
Yes.
So hindi naman pwedeng, ah, ayon sa, <laughs> ayon sa naamoy ko, parang zero point zero five percent, di ba?
Ayon sa pag, pag-inhale ko. <laughs> Yes.
So hindi pwede yon. And dapat nag-conduct ka agad ng yung sobriety test, tulad na nakikita po natin sa mga, well, yung foreign na mga T V shows, yung sobriety test, ito yung halimbawa, yung, yung standing on one foot, yung nakatayo ng isang, sa isang, ah, paalamang nang hindi nahuhulog, yung palalakarin ka at kailangan mong maglakad in a straight line, o yung ginaganito, yung following a moving object na yung mata lang na hindi gal-, gagalaw.
Uh-huh. Palalakarin. Oo. Parang si Dante Gulapa lang, bumabalanse, di ba?
<laughs> Kaya talagang nagva-viral yung Dante Gulapa na yan.
Kung kaya mo ba. <laughs> Oo nga eh. <laughs> Pero hindi siya lasing. <laughs> Ano ba ang penalty para sa drunk driving, attorney?
<laughs>
At uh, covered ba yung mga, uh, of course, motorsiklo dito?
Well, covered ang mga motorsiklo dahil baka kasi iniisip ng mga tao, kotse lamang, di ba? Yung mga nagmamaneho ng kotse.
Oo.
Eh, ang pagbawal po sa pag-inom habang nagmamaneho ng motor vehicle, saklaw po ang motorsiklo dahil napakalawak ng scope ng motor vehicle sa ilalim ng anti-drunk driving law. Ito ay kahit na anong transportasyon na hindi powered by muscular power.
<clears throat>
So basta hindi depadyak, anything that's motored is a motor vehicle na land transportation.
Oh, ah, okay. Yes, yes. Oo. Mm-hmm.
As for the penalty, yung mga motorista na may non-professional driver's license, ito nga yung sinasabi natin, na may blood alcohol content na over zero point zero five percent, maaaring maaresto for a minimum of three months, may fine na minimum of twenty thousand, at masususpindi, ito yung mas masakit, ang lisensya for twelve months at yung vehikulo may impound.
Mm-hmm.
Yung sa mga, in case naman merong injury or fatality, yung fine tumataas, and of course, pati yung pagkulong tumataas din.
Oo. <clears throat>
Ngayon, kung ang involved naman yung mga umiinom, actually, yung madaming umiinom dyan kasi daw eh, mahaba ang biyahe nung mga humahawak ng professional license.
Yeah. Uh-huh.
Okay? Mas mataas din yung mga penalty sa drivers ng mga truck, mga bus, yung mga public utility vehicles, basta gumagamit ng professional license.
Mm-hmm.
So, mas stricto dahil ang kailangan yung kanyang blood alcohol content ay zero point zero zero zero. In other words, dapat walang trace of alcohol sa kanilang katawan.
Wala. Oo.
Pero unless nga, otherwise, yung license nila revoked immediately.
Yes.
Okay. Pero yun na nga, sana nga magkaroon na ng budget. Oh, that's such a bad word, budget. Pero sana may budget for breathalyzers.
Pero, yes.
Otherwise, yung anti-drunk driving law magiging walang katuturan kung hindi naman equipped yung kapulisan natin ng ano.
Kasi kung iinom ka, buti kung ikaw lang madidisgrasya, kaya lang nandadamay ka pa ng ibang tao eh, diba?
Usually, mas nadadamay yung ibang tao.
Itulog nyo na lang sa kaibigan nyo yan kung hindi kayo, alam mo naman, diba, kung nakasobra ka na, huwag mo nang ituloy.
<laughs> Correct. Correct. Actually, hindi pa nga kailangan umantay ng sobra, di ba?
Oo.
Yung more than...
Yung limit, alam mo dapat. Attorney Gabs, thank you.
Maraming maraming salamat.